Malaking pera ang pinakawala ng bagong may-ari ng Boston Celtics na si William Chisholm. 6.1 billion po yan, pero marami sa ngayon ang naniniwala na katiting lamang yan sa kung ano ang inaasahan ng mga fans sa kanya para ipagpatuloy itong kanilang kagustuhang manalo ng kampyonato sa susunod na mga taon. Jackpot na nga ho ang bagong may-ari ng Boston Celtics sapagkat kakaunti na lamang ang kanyang poproblemahin sapagkat itong Celtics ay isang title contender na. So dyan pa lang ay nabawasan na yung kanyang problema. Ngunit paparating pa lang ang malaking problema sapagkat malaking desisyon ang kanilang gagawin sa kanilang mga manlalaro sa kung ano ang kanilang desisyong pipiliin para sa kanilang kupunan. Ayon mismo kay Jayson Tatum mga idol, sana nga raw ay maging priority ng bagong owner nila ang manalo ng kampyonato. Nung naibenta nga ang Celtics ay marami ang kinabahan kung pareho lang ba ng ipinaglalaban yung dating may-ari at yung bagong may-ari sa ngayon na manalo ng kampyonato sapagkat hindi maisasantabi na gumawa ng ingay at nagdulot ng takot yung nangyari sa Dallas Mavericks na 9 months ago sila'y nasa NBA Finals pero ngayon sila'y giniba. Sabi ko nga sa isa sa ating mga video ay walang dapat na ikabahala itong mga fans ng Celtics sapagkat native sa Boston at diehard fan pa itong bumili sa kanila, itong kanilang bagong may-ari. Sa pangkabuuan, all goods pa rin naman itong Boston Celtics. Pero meron talagang mga pagbabagong aasahan sapagkat bago na yung may-ari. Ang magandang balita dito ay magpapatuloy pa rin naman sa pag-operate yung dating may-ari na si Grousbeck hanggang 2028 NBA season. So as of now, safe itong Boston Celtics. Sa ibang mga balita naman, kino-call out sa ngayon ng Los Angeles Lakers na para bang hindi nila alam kung paano gamitin ang kanilang rookie na si Jalen Hood Schifino sapagkat sa ngayon ay tahimik ang kanyang pangalan at hindi naman siya ganong ginagamit ni Coach JJ Redick sa rotation. Hindi katulad ni na Jaime Jaquez ng Miami Heat, Podziemski ng Golden State at Cam Whitmore ng Rockets. Sa ngayon mga idol, isa itong malaking pagsubok para kay Coach JJ Redick kung ano ang kanyang gagawin dito mga idol para magamit niya itong kanilang rookie kahit papano. Pinapirma naman for the rest of the season ng Golden State Warriors itong si Kevin Knox. Itong si Kevin Knox ay mala Andrew Wiggins din ang kanyang galawan. Hindi naman katulad ng depensa ni Wiggins yung kanyang naibibigay pero mas mabilis siya kay Wiggins at mas athletic. Bago siya pinapirma ng Golden State Warriors sa regular standard contract, siya ay nakakuha na ng maraming 10-day contract. Somehow ay nakita naman ng Golden State Warriors ang kanyang kahalagahan sa kanilang kupunan at kaya ito'y binigyan nila ng standard contract para ito'y makalaban naman sa pagpasok ng playoff. Yung mga 10-day contract kasi ay mayroong limitasyon.
50 game sa regular season at sa playoff hindi na sila po pwedeng makalaro. Dahil sa standard contract, itong si Kevin Knox ay eligible nang makalaro maging sa playoff.